Hiyalis na nila. Ha? Hiyalis. Ako sa maga. Nasaba kay ka. Ha? Hi guys, good morning. Ito yung morning namin dito. Tignan nyo. Maulan dito sa amin ngayon. Ang ganda ng tanawin na. Tingnan niyo siya, guys.
फेरि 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 चिसो फेरि फेरि यता साफा। अहिले मम्मीसँग जानु। आऊ, अहिले घाम लाग्छ अनि बल्ल खेल्ने कि चिसोमा बिरामी भइन्छ। आऊ, बिरामी भन्छ हुन्छ। आऊ, अहिले बजार जाउँला।
Guys, tingnan natin yung ano dito, guys. Tanim ni na auntie. Mama ni Osto. Mama ni Zano. May kamatis din sila kahit saan tumubo. Tapos yung sitaw din. Ayan. Kahit saan lang talaga tutubo yung kamatis. Ayan. Meron din doon. Okra ata yan eh. Hindi ko nakakamali. May ano pa rin, may mustasa pa rin hanggang ngayon. Ayan na. Yung aso. Dyan lang talaga yan siya. Tulog-tulog. Huminto lang saglit yung ulan, guys. Kanina umaga, mga alas 5:30 ata or alas 6. Umulan na siya, guys. Pipino. And then, talong ni na auntie. Ay, lalang talong ni na auntie. Oh. Ano, halos kinain lahat ng ano, guys, oh. Uod. Sili. Sili. Ito ay kinaano ito kay auntie. Sa mama ni na Zano. Tapos yung doon naman na side sa kina auntie. Mama ni na, yan, auntie yan. Mama ni Asa.
Love na love talaga nila yan sa RGI. Yung mga akin kasi puro lalaki. Langga nila kayo buyag. Kalabasa, sitaw. Ayan na. Yung tinakpan ko yung dahon dito, guys. Oh. Yung mga damo nung nagtabas ako ng damo, tinakpan ko yung garlic na tinanim natin. Hindi ko alam, guys. First time ko makatanim dito ng garlic. Kasi yung nagtatanim talaga is yung biyanan ko. Signan nyo, ang butas ng daga, oh. Ayan eh, ano din yan ha. Sag. Sag or sak. Mga lemon natin, daming bunga. Tapos dito tignan nyo. Ito yung ating mga okra. Yung sitaw ko malaki na rin, kalabasa ko. Kalabasa din yan. Dalawin lang natin dito ang ating tanim. Kahit saan lang talaga nagbunga yung mga kamatis, guys. Oh, yung upo, ay yung upo, yung patola natin, tignan niyo, nag-iisang bunga, meron na. Oh, diba? Tanim lang tanim lang talaga tayo. Yung sitaw ko rin dito na side, malaki na rin sila, guys. So guys, pasensya na ho talaga kayo ha kung ito lang ho talaga yung mapapakita ko sa inyo. Dahil alam niyo naman pa ho eh, andito lang din ho ako sa bahay. Ayan. Yan sa magaling yan kay na ante. Nanghingi siya sa mama ni Jano. Uy, di ko inaasahan to ah. Di ko inaasahan na may malaki na rin pala ito. Ayan na. Tapos may bunga pa dito. Ayan, asa na yun? Ayan din oh. Wow. Marami siyang bunga, guys. Buyag. Ang palaya namin. Ito din, may bunga na rin siya. Diba? Ayan pa. Bunga din, dalawa pa dyan. Oh. Basta magtanim lang tayo na magtanim. Oh. May harvest din tayo. Yung sitaw ko, sitaw. Ayan.
Yung sitaw din natin ayan, is soon din eh, mag-aano na rin yan siya guys. Magbubunga ba? Dahil tinan nyo, ay, mabunga naman gani oh. May bunga na nga eh. Ayan oh. Ah, diba? Kasi may mga bulaklak na siya eh. Excited ako dun sa sitaw. Meron pa yan. Ay, sa sitaw, sa ano, oh, sa... May tatlo pala siyang bunga. Pero yung dalawa maliliit pa. Ayan na. Ayan. At saka yung sa dalawa. Tatlo, pero yung isa malaki na. Excited ako mag-harvest-harvest. Paborito ko talaga yung part na yung mag-harvest ganit tayo guys. Pero maghanap ako ng isang <laughs> mais. Ito isang piraso lang. May mga naiwan pala si Ama dito na onion, oh. Yan, oh. Yan. Sayang to, day. Sayang to. Ayan po, oh. Nalubong pa. Oh. Ayan. Pwede pa to pang ano natin, oy. Hindi to hinarvest na mabuti ni Ama dito na side kasi marami pa siya, oh. Yun, oh. Ayan. Ito pa. Ay, hindi pala. Ayan, oh. Sayang to, oy. Makagisa ka na nito, day. <laughs> Dito kasi yung natira dito, si Ama yung nag-harvest nito eh. Alam ko marami pa to, pero try kong bungkalin nito dito pag matuyo na tong lupa, guys. Hanap tayo ng mais kasi gusto kong magsugba ng mais. Kahit isa or dalawa lang. Tagi-isa lang kami ni Ama. Yung ano dito guys, yung mais na wala nang bunga, yung kinuha na ni Ama. Baga mga tangkay ng mais ba. Ano na yun, binigay yun ni Ama doon sa, pinakuha ni Ama doon sa may mga kambingan gani. May kambing, may kalabaw, baka. Kapalit ng ano, gatas guys. So kanina nagdala siya ng gatas. Ng abot din na siguro kalahati ng mineral water na maliit.
Okay na yun, uy. Oh. Yung okra dito, nabuhay pa rin siya kahit paano. So, nakakuha na ako ng isang mais. Maghanap pa ako ng isa pa. So guys, hanggang dito na lang muna po. Dahil umulan na ulit. Maglalabas sana ako, umulan. Walang kuryente. So, mamaya po ulit, guys. And once again guys, pasensya na ho kayo kung ito lang ho talaga yung nakikita niyo sa aking vlog guys. Dahil, ayan, andito lang naman ako. Kung hindi yung ito yung nakikita niyo, yung pagluluto ko lang. So, ayan. So, andito na lang muna guys. Bye-bye po everyone. And please don't skip the ads po. Thank you for watching. God bless us all. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye po. Guys, habol ko nga po pala sa inyo yung sitaw. Ang haba ng bunga. So, ito na guys. Nakaluto na ako ng tatlong pirasong mais. Isa sa akin, kay RJ, kay Ama. Tapos ito yung gatas guys. Oh. Diba? Kalahati ng mineral na ganito kalaki. Ayan.